Yellow, yellow mga katigeng. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Lagi-lagi. Pag first 10 minutes break ay salad. Ito yung salad of the day. Meron siyang ano, ang alam ko ito salami ito eh. May salami siya. Meron din ano, yung kinakain kong ano, nakalimutan ko ng pangalan. Ito dried tomato ito. Meron din siyang pipino. Ano pa? Yun lang yata. Artichoke dito. The heart of artichoke. O bulaklak ng artichoke. Yan, ito. Yung sabi ko matamis pag uminom ka, pag kumain ka niyan. At saka lahat, lahat yan, andiyan dyan. Huwag mo nang hanapin yung itlog mo. Kasi yung itlog mo, nakalimutan ko. <laughs> Hindi ko nalagyan ng itlog. <laughs> Talaga nakalimutan ko, hindi ko sinadya, nakalimutan ko. <laughs> Ito yung ano, ito yung dessert ko. Nasabi ko, mas mahal pa yung lagayan. Kasi tinatapon ito eh, pagkatapos kumain, itatapon yung lagayan. Kaya mas mahal yung lagayan. <laughs> At saka yung ano ko, panulak ko ay Organic Awake. English breakfast, breakfast pa rin. Ito. Kasla palabi tar arulaan. Okay. Ano pang gagawin natin kundi kainan na. Bye-bye.